Ayan mga ka-Diyosarap, tara samahan niyo ako. Pupunta kami ngayon ng Commonwealth Market para mamalengke mga ka-Diyosarap.
Lapit mga suki, presyo Divisoria, 10, 20, 30 at iba pa. May mga laruan pa sa loob. Lapit mga suki, presyo Divisoria, 10, 20, 30 at iba pa. May mga laruan pa sa loob. Lapit mga suki, presyo Divisoria, 10, 20, 30 at iba pa.
Magkano kilo naman kuya?
260 lang ulam.
Ano?
Gabi na.
2 kilo. 2 kilo.
Gagawin.
Adobo na lang.
May taba wala?
Wala. Ha?
May taba-taba ma'am. Pili po kayo. May pork chop, meron po tayo pork chop, may po tayo. Eh, slice ito lang po.
Ito kaya
Slice na lang po kita ma'am.
Ilang kilo po?
Para maganda. Dalawa lang po.
Oo, kuya. Tsaka ano, ito, buto-buto.
Ilang buto-buto?
2 kilo din.
Ay, sabi mo nga to. Oo.
Magkano itong siomai? Magkano yung siomai, te? Ito, ano ba ito?
180 po yan.
Ano to, te?
Dumpling po.
Try kaya na. Ito, te, oh. Magkano yan?
355 po.
So, parang hindi na bumibili
Hotdog.
Magkano to, kuya? 65. Dalawa. Dalawa.
Yung ganyan, magkano?
35, 112.
Magkano isang kilo? Pag ito?
130.
Ano, magkano na lahat? Tapos ito, isang kilo nito. 65.
260. 260 lahat. Isang kilo.
Oo. Pero kailangan lutuin ko agad.
Yan, tulingan.
Bago ba to, kuya?
Bago lang yan. Lahat yan bago kanina lang.
Tapos ano nito, isang kilo din.
Ha?
Isang kilo din ito.
Isang kilo. Maliit. Ay, okra pa rin. 220. Okay lang.
Pwedeng pa-chop na. Chop na ba yan? Chop na?
Okay na.
Pa-chop na.
Ilang slice? Apat?
Oo. Yung sakto lang yung laki.
Sakto lang.
Magkano, kuya?
4 lang. 180 lang.
Ganun pala yun. Pinupukpok pala sa ulo.
Ano, kuya? 2 kilo. Yung sakto lang yung laki.
Ayan, kano yan?
Nagka-hypoxia yung ano.
So ayan, fresh yung mga isda. Buhay pa. Tayo sa kabila, bibili ako ng manok. Ipahiwa yung sa atin. Pahiwa na ba yung sa atin? Manok nga ate.
Sandy, Picho, 120 na lang.
Magkano kilo?
Ilang peraso?
Ano, 3 kilo. Tapos haluan mo nito. Pang adobo.
Adobo lahat yan. Adobo lahat daw. Sobra lang tatlo ka. 534, 530.
Pang adobo?
Ah. Ganyan lang ba kaliit?
Magkano lahat eh?
530 mo na lang. Ayun na lang ba yung 50 be, oh. Bigyan mo 20.
Thank you. Isang tray nga kuya. Dito.
Bili ka na. Tayo yung class. Ayan mga ka-Diyosarap, pauwi na kami. Medyo ginabi na kami. Sabi ko sa kapatid ko mag-tricycle na lang tayo dahil hindi ko kayang buhatin pataas para maghintay ng taxi mga ka-Diyosarap. Ang bigat ng mga pinamili namin mga ka-Diyosarap. Sa wakas, bago magsara yung Commonwealth Market, nakapamili kami mga ka-Diyosarap.
Kunin ko lang yung wrapper. Alis na tayo.
Hawakan mo. Be, pumasok ka na. Ayan mga ka-Diyosarap, kakauwi lang namin. Galing kaming Commonwealth Market, na malengke na kami. Ayan, so yung 4K natin mga ka-Diyosarap, ito na yon. Sobrang mahal ng mga bilihin ngayon. Yan na lang yung inabot ng mga budget natin.
Go.
Okay. Go. Ayan mga ka-Josarap, kakauwi lang namin. Grabe. Sobrang pagod na pagod. Tapos pumunta kami ng Manggahan. Inabot na kami ng gabi mga ka-Josarap. Commonwealth Market. Okay, so bumili tayo ng talong. Fresh na fresh. Tapos meron tayo ditong ampalaya. Bumili rin tayo ng kalabasa, squash. And then upo. Meron akong face mask mga ka-Josarap dahil meron na naman akong ubot sipon. Tapos, meron tayong beans. Yan. Green beans. And then, kamatis. Meron tayong kamatis. Tapos, repolyo. Yan yung mga repolyo natin. Pause. Pinost mo? Okay, wait. Meron din ako tayong patatas dito. Meron tayong sibuyas, bawang, saka luya. Meron ding sili na green. Ayan mga ka-Josarap, bumili rin ako ng siomai. Yan, dimson. Tapos meron tayong dumplings. Okay? So itatry ko to mga ka-Josarap. Tapos meron din tayong chorizo. Yan. Isang kilong chorizo. Tapos meron tayo ditong skinless. Ayan mga ka-Josarap. Tapos nandito naman sa baba, papakita ko muna yung skinless kung ano itsura. Ito yung itsura ng skinless mga ka-Josarap. Yan, bumili ako nito, 2 piraso. Yan. Ito siya. Tapos ito naman is ililipat natin ito sa Tupperware. Ayan naman si Ryzza Mae mga ka-Josarap at tinutulungan niya ako. Okay? Sabi ko ilagay niya sa Tupperware. Yan. Ayan mga ka-Josarap. Okay, so bumili ako ng 2 kilong baboy. Buksan natin yung tubig. Tapos bumili rin ako ng 2 kilong buto-buto mga ka-Josarap. Siyempre, kailangan linisin muna natin yung mga pinamili natin. Okay?
Ayan mga ka-Josarap, bumili rin ako ng 3 kilong manok. Okay, mga fresh na fresh yung manok natin. Kailangan hugasan din natin ito. Ayan mga ka-Josarap, bumili naman din ako ng galunggong. Okay, so 1 kilong galunggong. Mahal ang mga isda rin ngayon. Tapos bumili ako ng, meron tayo ditong tulingan. Bumili din ako ng tulingan. Masarap to panggata mga ka-Josarap. Tapos meron tayo ditong tilapia. Bumili ako ng 2 kilong tilapia. At pinalinis ko na rin. Nakalimutan ko ipalinis yung ito. Ayan mga ka-Josarap yung pinamili ko. Sobrang mahal ng mga bilihin ngayon. Ito lang yung binili ko mga ka-Josarap. Nagkakahalaga na siya ng 4,000 pesos. So meron tayo ditong manok, 3 kilong manok. Meron tayong galunggong, 1 kilo. Meron din tayong baboy dito, pork, 2 kilos. And buto-buto ng baboy, 2 kilos. Tapos meron tayo ditong tilapia na 2 kilo. At meron tayong isda na ganito, yung nilalagyan ng gata. Nakalimutan ko yung pangalan. Tapos meron din tayo dito mga gulay, iba't ibang klaseng gulay mga ka-Josarap. Meron tayong siomai, meron tayong skinless, meron tayong baloney mga ka-Josarap. Yan. Tapos, ayan yung mga gulay natin. Meron tayong repolyo, upo, talong. Okay. Sobrang mahal ang bilihin ngayon mga ka-Josarap. So for today's video, yun lang muna mga ka-Josarap. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Bye for now!